Kung bibilangin ang taon ng pagtatrabaho mo, kailangan mo ba ng calculator? Kailangan mo ba ng konting oras at throwback para maalala ang lahat ng oras o panahon kung ilang taon ka nang nagtatrabaho? Siguro ang iba, o kaya karamihan sa inyo, magsisimula kung anong edad kayo nagsimula magtrabaho after graduation, o kaya habang nag-aaral, o kaya dahil kailangan ng pamilya, kaya kayo ng trabaho na maaga. In short, mahabang panahon na na ikaw ay nagtatrabaho. Mahirapan pa ba? Type mo ba talaga yung trabaho mo? Sabi nila, if you want to work, find the work you love, then you don't have to work. Pag gusto mo daw ang isang bagay na ginagawa mo, automatic na sa iyo ang maging magaling sa trabaho. Balik tayo sa tanong, nag-enjoy ka ba sa trabaho mo? Nahihirapan ka ba? Napapagod ka na ba? Kung oo, dapat pala ang tanong sa'yo, para saan ang sakripisyo? Kung nahihirapan ka sa trabaho mo, baka nga hindi mo gusto ang trabaho mo. Dapat kasi, dalawa yan. Una, ang mga rason kung bakit ka nagtatrabaho, sila ang kinukunan mo ng lakas, kinukunan mo ng inspirasyon, nakikita mo ang pagod mo na may pupuntahan. Nakikita mo gumaganda ang buhay nila. Oo, may mga problema along the way, pero malinaw ang lahat. Ginagawa mo. Ito naman yung pangalawa. Kung gusto mo ang ginagawa mo, kapag gusto mo ang trabaho mo, hindi trabaho ang tawag dyan, kundi isang libangan. Ang libangan kasi, ginagawa mo yan kasi nalilibang ka, nag-enjoy. Parang lumilipas sa mga araw na hindi mo namamalayan ang hindi ka nagtatanong kasi nga, nalilibang ka, natural ang enjoyment mo, kaya diretso ka lang nakatuon sa future. Kapag nag-enjoy ka sa trabaho mo, mas nakatutok ka paano mo mas mapapaganda ang trabaho mo. Mas nag-explore ka dahil gusto mo maging successful. Ang success naman kasi, pinagtatrabahuhan yan. Hindi yan accident na pwede mangyari. Hindi pwede mangyari, hindi unexpected. Binibigyan ng oras yan at talino at lalong-lalo na ng sobrang oras. Sobrang oras. Kasi nga, nag-i-enjoy ka. Kasi nga, nakafocus ka. Balikan natin ang title natin. Para saan ang sakripisyo mo? Sakripisyo, tama. Sakripisyo yan pag ayaw mo ang ginagawa mo. At kapag ayaw mo, hindi ka naman mag-grow dyan. Ang improvement dyan, mabagal. Kasi nga, ayaw mo. Ito ba masakit dyan? Since na ayaw mo yung trabaho mo, magiging masungit ka dyan. May stress ka dyan. Magiging suplado, suplada ka na dyan. Susungit na. Kasi nga, ayaw mo dyan. Mo damay, parang kita sama mo. So, ay. Alam mo mga mga nag-usap-usap ng mga tao na sa mga nagsusuya, meron sila ng lingwa kaya na hindi rin mga hindi na yan. Kasi nga, kaya na rin. Hanap pa natin yung mga kwento niya, kapag nagkwento ng problema, hindi na matawag ng alam gano'n. Kasi nga, eh nasabi na, uy, mga wala, hindi Yan. Kailangan mo na talagang mamaster yan. Kailangan yung dinadap ang mga bahagi yun na nag-enjoyment nila. Ang susunod yung mga kasalanan mo na may magpapayo na dapat nadaanan niya ang mga tinataanan niya ngayon. Oo, oo naman, ninyo alam, ito ang trabaho naman eh. Alam naman, pinaghihirapan, pero hirap niya, iba ang gawin mo sa trabaho. Minsan, talagang nakakapan, hindi kaya baka sumunod yung ginagawa mo. Mo, isama mo ang Diyos sa lahat mo at trabaho mo para sa rin ang life na napitanan.